Kinatakutan ng mga taga-Imurong Baggao sa Cagayan ang likod barangay dahil dito ay natuklaw ng isang itim na ahas si Mang Orlando Bartolome na dagliang namatay.
Nag nag-aano po siya ng kanin ng pa, para ano yung kanin ng kalabaw. Doon po sa may, sabi nila sa may puno ng bayabas, pinapampan pa rin po habang kinakausap ako ng doktor.
Sum, sum.
Pinapampa rin po yung tatay ko. Tapos mga min- minute lang, pinupulsuhan talaga siya. Tapos nung ano, tinig, tinignan yung dalawang mata niya. Tapos nilaslaitan, tapos sabi ng doktor, ayun na yun.
Ang bilis ng ano, mga thirty minutes lang, wala nang yan.
Malalaki po kasi yung mga cobra dito sa inyo siguro. Merong mga cobra na umaabot ng dalawang kilo, tatlong kilo. Napakalaki po nung venom glands noon. Kasi ang talab po nung kamandag ng cobra, depende po yun dun sa laki nung tao na nakagat at saka dun sa dami no, ng na-inject na venom. Kung malaki po yung cobra, malaki po yung venom glands niya, pwede po siyang mag-inject ng maraming venom. Yung mga nako-cover po namin, pinakamabilis na matay sa cobra, thirty minutes lang po, patay na talaga yung tao.
Yun nga ang pinagtataka ng doktor kasi mga thirty minutes pa lang, wala na.
Saan po kung hospital kayo pumunta?
Sa Tumel.
May antivenom po sila.
Ang tuklaw ng cobra ay isang health issue na naipagsasawalang bahala. Itinatampok natin sa ating mga uploads ang mga kasong katulad ng kay Mang Orlando sa pagbabaka sakaling sa pamamagitan nito ay makaabot sa mga kinauukulan at mabigyan na ng aksyon na magkaroon tayo ng sapat na supply ng pangontrang gamot sa kamandag ng cobra.
Okay guys!
Wala, puno na yung
Welcome to me.
Ay, di na yung unog si Wag sa wag
Ay, yung mga cobra kasi, dahil malinis itong base nung tak na taniman, dito lang sila posibleng maglungga. Kaya ito, itong hanay ng mga halaman na ganyan, pag nakakita kayo dyan ng mga lungga nung daga, yun ang pagmamasdan nyo. Mamaya meron kayo nakita mga pinagbalatan, ibig sabihin may cobra doon.
Oh, dyan sa...
Kumapit-kapit siya habang naglalakad siya, kakapit-kapit siya sa mga kahoy.
Ah, sa mga kahoy dahil natutumba na siya, no?
O, tutumba na.
Kita ka ng ano, pinagbalatan.
Kumakras.
Ang clue lang natin, pumunta daw siya dun sa may bayabasan.
Ito.
Ayan, bayabas.
Ayan,
Tsaka yung mga pinuntahan ko dun, mga bayabas din.
Ba't parang iba yung bayabas nila dito?
Oo. Iba kulay.
Iba yung kulay ng dahon.
Ito yung masasabi niya. Magkano ka nakabutas ba?
Parang may balat ng cobra dito. Oh. Mm. Yan, parang balat ng cobra to eh.
Yan, na naamoy na si Kuya. Naamoy niya.
Ano?
Kumuha ka ng mo ha. Pangtabas mo. Tapasin mo yung kahoy. Ay, gabi yun. No. Yun.
Nasilawan na eh.
Oh guys, ang dami namin dito, chismosa kasi chismoso.
Gago yung mga hanglers. Mm. Balat ng ano, rat snake. Hindi balat po ng cobra yan. Balat ng rat snake.
Saan naiwan yung mga gamit niya?
Doon sa may kwan ng ilog doon. Doon sa ganito ng puno ng kahoy doon.
Doon siya nakagat?
Hindi, hindi, hindi nga alam. Wala nga tayong clue kung saan naman siya na...
Ah, ah, walang clue.
Dahil ang sinabi niya lang daw sa mga nag-ano sa kanya, ng saklolo, kinagat ako ng ahas.
nakagat.
Ang laki, sabi niya. Yun lang ang nasabi. Ate, nagado abot na to.
Ang dala mo kaya kang kinuha.
No rin, pabalik?
Ha?
Pabalik?
Pagkabanuan.
Hindi kasi natin alam kung saan siya eksakto nanguhula tayo.
Abot lang yan na, daw eh.
Meron dyan.
Inyo baka sumalpit nila.
So ngayon, nandito sila.
Oh.
Tambakan.
Ito tabas ito. Tabas. Bunang.
Wala eh. Wala.
Hmm?
Wala. Wala akong nakita. Kahit palatandaan, wala.
Kahit balat wala.
Wala nang
Mga magandang butas. Ano mga bakas?
Bakas lang bawo. Mga palang.
Bakas lang.
Matagal, pero matagal na.
Ah, pareho yung Ilocano. Walang bawo eh.
Takot na. Ganito yung nakikita ko sa vlog eh.
Wala yung bakas ng nakaraan. Ka na doon, boss Lat? Malayo inabot namin. Pumunta pa kami doon sa kabila. Yun, pinuntahan pa namin. Ay,
yun, hindi ko alam. Isa lang daw yung naiwan na tsinelas niya doon eh.
Oh, yun. Kung, eh, kung pagka naghiwalay yung tsinelas niya, panic na siya doon.
Oo.
Nagkahiwalay yung tsinelas niya eh.
Oh, pati yung screen na pangkuha ng isda, doon siya naiwan.
Eh, ibig sabihin po, doon po siya nakagat.
Yung may madre kakao doon. Tara, sige natin. Ay, damanong puntahan. Dito sa dito lang sa
<laughs>
Pagdating nga daw dito, nangihina, naghihingalo na daw eh.
Yan, yung, yung mga dahon-dahon na yan sa gilid. Pag binahayan ito ng ahas, didikit yan. Parang ano, didikit as in flat na flat talaga. Lahat na sukal makikita mo nakadikit na dikit sa base ng lungga. Ito makikita mo ganyan, alsado. Wala yan. At saka minsan sa dalawa o tatlong buwan magbabalat yan. Kaya May makikita ka dapat na pinagbalatan dyan kung nakatira siya dyan. Nang may makita man lang sana tayong pinagbalatan, may clue na tayo. Sa lawak ng lugar na ginalugad namin ni Kamandag, dapat sana isang ahas man lang o isang kobra man lang ay aming natagpuan.
Marahil ang pagkabigo naming makakita ng isa man lang kobra ay nangangahulugan na paubos na sila kahit pa sa kanilang likas na tirahan. Marahil ang mga insidente na kagaya ng nangyari kay Mang Orlando ay pahiwatig ng kalikasan na dapat na nating tantanan ang pagpuksa sa ating mga buhay ilang. Hayaan natin silang gampanan ang kanilang tungkulin sa isang mundo na kapwa natin ginagalawan.
Amon, yun amon.